Mapayapa ang unang araw ng pangangampanya ng mga kandidato sa Capiz, kaugnay ng gaganaping barangay at Sangguniang Kabataan elections sa Oktubre 30. Sa patuloy na pakikipag-ugnayan ng RMN Roxas News Team sa mga municipal police stations sa iba't ibang bayan sa lalawigan ay walang naitalang untoward incident ngayong araw. Upang mapanatili ito ay patuloy ang monitoring at mahigpit na pagbabantay ng PNP, lalo na sa mga naideklarang hotspots o mainit ang labanan ng mga kandidato at may presensya ng mga armadong grupo. Nabatid na 14 na barangay sa lalawigan ang kabilang sa listahan ng election areas of concern ng Capiz Police Provincial Office, kung saan pito rito ang sa bayan ng Tapaz, tatlo sa Pilar, dalawa sa Dumalag, isa sa Mambusao at isa rin sa Sigma. Kani-kaniyang pakulo naman ang mga BSKE candidates sa kani-kanilang barangay, kung saan maliban sa paglagay ng mga campaign posters ay umalingawngaw rin ang kanilang bitbit na drum beaters at mga campaign jingles. Kasama mo sa RMN DYVR at iFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak RMN.